Si Yaya, ayun, since birth, kasama ko, parang ano, parang tatlo silang mag-asawa talaga. Si Mama, si Papa, tsaka si Yaya Pat.
Nagluluksa ngayon ang mag-inang Lotlot De Leon, Janine Gutierrez, sa pagpanaw ng isang taong hindi man nila kadugo pero itinuring na bahagi ng kanilang pamilya. Si Yaya Pat na naging bahagi ng pamilya ng yumaong superstar and national artist na si Nora Aunor ay pumanaw na nga. Ilang buwan pa lang ang nakakalipas mula nang mawalan kami ng mga mahal sa buhay. Ngayon, isa na namang malapit sa amin ang namaalam. Yaya Pat has been part of our family for almost 40 years. She first took care of Ken, my youngest brother. Her sister, Ate Amy, who worked for Mommy for more than 20 years and was her longest personal assistant, was the one who recommended Yaya Pat to help take care of Ken when he was just a newborn. Later on, she transferred to me, right before I gave birth to Janine. From that moment on, Yaya Pat became one of the greatest blessings to me, to Monching, and to our children. She loved and cared for each one of us wholeheartedly, especially our kids. I honestly couldn't have imagined trusting anyone else with my children the way I trusted her. We will forever be grateful for her loyalty, her kindness, and the unconditional love she gave our family through the years. She will always be part of our family, and her family ours, forever. Ya, salamat sa pagmamahal mo sa mga anak namin ni Mon. Rest now, Ya. Mahal ka namin, ang madamdaming mensahe ni Lotlot. Makikita rin sa Instagram story ni Janine ang matinding pagdadalamhati na pinost nga niya ang picture nila ni Yaya Pat na magkasama noong baby pa lang siya. Samantala, hindi naman nabanggit ang naging dahilan ng pagpanaw ni Yaya Pat Espera at ayon sa ulat nagkasakit di umano ito at nagkaroon na ng mga komplikasyon na tuluyang bumawi sa kanyang buhay.
Naniniwala sila sa akin.
Na actually parang si Diego talaga. Akala ko talaga sa puso ko ako. Kasi ako yung panganay ni Mama tsaka ni Papa. Pero wala eh. Mas kumikiti talaga siya kay Diego. Pero okay na. Si Yaya, ayun, since birth, kasama ko, parang ano, parang tatlo silang mag-asawa talaga. Si Mama, si Papa, tsaka si Yaya Pat. Kasi sila yung nagpalaki sa amin, sa aming apat. Silang tatlo talaga. At saka ano, syempre laking pasasalamat ko din talaga sa inyo, sa family niyo, Ate Am. Kasi parang na talaga tayong isang pamilya, di ba? Sabi nga ni Ate Manet, thank you sa mga Espera.
Kasi talaga parang isa tayong buong pamilya. Si Grace parang kapatid ko, sila Clam, sila Katrina. So, sobrang pasasalamat na ano, sa lahat ng ups and downs talagang di tayo nag-iwanan, di ba? At saka, ano, hindi ko na alam. <laughs> Actually, ang dasal talaga namin is na ano, kasi syempre grabe, ang dami nang nangyari this year, di ba? Si Mamita, si Mama Guy, si Tito No. Ito namang si Yaya, ayaw patalo. Sumabay ba talaga sa kanilang lahat?
Humabol.
Eh, kung lahat na ng pamahiin ginawa namin, nagbasag kami ng plato, si Papa nagbaon ng gunting. Para lang hindi sumama si Yaya sa kanila. Pero, eh, siguro superstar din talaga si Yaya, ayaw niyang paiwan. Kaya, kahit lahat ginawa na namin, siguro ganun talaga na ano, baka nga na accomplish na yung mga kailangan gawin ni Yaya dito. Kaya lang, wala pa kami mga anak. So, <laughs> paano na yan? Wala na si Yaya. Ayun. Siguro ano na lang, yung pagmamahal ni Yaya talagang ramdam namin sa bawat kilos niya, Ate Ami, di ba? Nung bata ako, sobrang favorite ko yung tuyo hanggang ngayon naman. Pero minsan, pag madami na, nangangati yung labi ko. So, gagawin niya, babalutin niya sa kanin. Para yung tuyo nasa loob ng kanin. Tapos pwede pa rin ako kumain ng tuyo na hindi dumidikit sa lips ko.